Hello guys! Another day, another ulam. Let's cook with me. Meron pala akong 1 kilong manok dito na hiniwa ko na ng maliliit at huhugasan ko lang. At hinanda ko na din yung mga kakailanganin ko, itong sibuyas at bawang. At inilagay ko na nga itong hiniwa kong manok dito sa kaserola. At ilalagay ko lang itong hiniwa kong sibuyas at bawang. At inilagay ko na din itong toyo. At nag-squeeze din ako ng isang lemon. Kung walang lemon, pwede din naman kalamansi. At itinanggal ko lang itong mga buto. At naglagay na din pala ako ng paminta. At naglagay din ako ng oyster sauce at brown sugar at konting suka. At eto nga, bubuksan ko na itong kalan para ma-start ko na din tong pakuluan. Papakuluan ko lang nga ito ng mga 15 minuto. At naglagay din pala ako ng tubig. Dinamihan ko na kasi mas gusto ko talaga sa adobo ay maraming sabaw. Adobo nga pala ang lulutuin ko. Maraming iba't ibang way nga ang pagluluto ng adobo. Pero ang lulutuin ko ngayon ay papakuluan ko muna. After kong pakuluan, nag-start na rin ako na maggisa ng bawang at sibuyas. At inilagay ko na rin itong karne. Hindi ko muna inilagay yung sabaw dahil igigisa ko lang to ng 2 o 3 minuto. At naglagay na rin ako ng dahon ng laurel. After kong maigisa, inilagay ko na din itong sabaw. At syempre, huwag nyo rin kakalimutan tikman, baka may kulang pa sa inyong panlasa. Tatakpan ko lang ito at papakuluan hanggang sa maluto yung karne. At eto na guys, ang ating adobong manok. So ayun lang, thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!